Hi guys! Uh, for today's video, uh, magluluto tayo ng napakasimpleng recipe na naman. So, uh, alam mo naman, tayo mga magulang, mga parents na talaga namang uh, in charge sa, sa pagluluto, sa pag-iisip ng makakain sa araw-araw, eh, kailangan medyo talagang uh, nag-iisip tayo ng mga iba-ibang klaseng dishes na pwede nating iserve sa ating family every day. So, itong recipe na ito ay super duper easy lang. Para lang tayo nagigisa. So, napaka-convenient natin ng dish na ito kasi nga, eh, ang gagamitin natin ay ang mga uh, sobrang few ingredients lang na nandyan lagi sa ating mga ref, sa ating pantry. So, alam mo naman yon bilang parents, bilang mommy, talaga namang, di ba? Kayo ba, uh, medyo nahihirapan din ba kayo sa mga everyday na niluluto ninyo sa inyong family? So, hindi kayo nag-iisa. Ganun din po ako. By the way, kung bago ka sa channel na ito, ako nga po pala si Cristina Ramos, si Mami Tina. So, uh, itong mga vlog natin sa ating channel ay uh, about sa ating everyday life. Yung nagbibigay po tayo ng mga uh, simple recipes na pwede nating lutuin sa everyday life, everyday uh, ulam natin. Nagbibigay, uh, ako rin po ay uh, may mga puppies, may mga dogs. So, nagbibigay tayo ng mga tips about them, about our experience of having uh, puppies and dogs. So, ako rin po ay mahilig mag-garden. So, may mga may mga experience na rin tayo sa gardening. So, yun, doon umiikot yung ating uh, vlog. Dahil nga ako ay full-time mom. So, yun yung mga uh, iba-ibang uh, pang-everyday uh, life na pwede natin i-share, na pwede, nat na pwede naman ding may matutunan tayo, di po ba? So, meron din po tayong mga vlog na about cleaning. Yun. So, Uh, yun po ang ating, uh, kung bago ka sa aking channel, yun po ang ating mga lumalabas na video. Yun yung mga, doon tayo kumukuha ng mga different topics na ating nilalabas sa ating video na sana po kahit papano, meron po tayo napupulot na aral or may natututunan tayo kahit papaano. So, uh, I'm happy na talaga naman na yun, kahit papaano nakakapag-share tayo ng mga ating mga munting karanasan sa buhay na alam naman natin na kahit papaano ay makakatulong sa iba, sa kanilang, uh, kung sila man ay may diff, uh, same situation na meron tayo, di ba? Kahit papaano meron silang idea para kung paano nila haharapin ang every situation or happening sa kanilang buhay, di ba? So, yun lang. Uh, for today's video, sinabi ko na nga na tayo ay magluluto ng super simple na recipe, and ang ating uh, pangalan ng ating iluluto ay corned beef with napa cabbage. So, siguro, alam niyo na kung ano, kung, kung ano yung mga simple ingredients na ating uh, uh, mapapaloob sa ating recipe. So, kaya naman, uh, magsimula na tayo para tayo ay makatapos na. So, I hope panoorin niyo hanggang sa huli para tayo ay matuto na naman ang panibagong recipe for the family. Let's start! So, ayan na. Magsimula na po tayo sa paglalagay ng mantika sa ating pan. So, promise sa inyo guys, napakadali lang po nito, mga mami, mga daddy. Alam ko sa inyo, yung iba sa inyo talagang, ewan ko kung nagawa nyo na rin po ito. Pero kung ano, kung hindi pa, so ito, baka sakali. So, meron tayong bawang, sibuyas at kamatis. Yan. Yan ang pagkakahiwa ng kamatis. I-quarter nyo muna, ika-quarter muna, then paslant. So, yung ating bawang mince, yung ating onion, uh, slice lang, yung regular slice lang ng onion. So, ayan na. Yung ating, meron tayong ano, kinatasang sabaw ng kamatis. Pangsabaw natin later. So, ayan, yan yung ating corned beef na gagamitin. Not sponsored, pero ito po kasi ay masarap. Saka ito po ay galing sa aming mababait na angels na nagbibigay sa amin ng aming mga uh, makakain for every day.
So, alam na po nila yon kung sino po sila. Sila po ang angel galing kay God na talagang nandyan sa aming uh, paligid-ligid para kami ay uh, gabayan at uh, mahalin every day. So, ayan, nilagay na nga natin ang ating minced garlic and onion. So, kung kayo ay laging nasunod sa aking uh, channel, so alam nyo na hindi ko sinusunog yung aking mga aromatics. Kasi nga, bukod sa papait na, eh, mawawalan pa ng nutrient content. Mamamatay yung mga nutrition na nandun sa ating garlic at onion. So, ito na ang ating, sinama na rin ang ating kamatis. So, ganun lang, saute-saute lang po tayo. Uh, ang, ang, ang apoy natin is uh, medium. So, ayan, habang nagsosaute tayo, syempre, uh, ay habang ano, habang sinosaute natin yung ating mga aromatics, lagay na rin natin yung ating corned beef. So, isang can lang ng corned beef yan. Kasi ano na rin yan eh, malaman. So, marami-rami na rin yan kung tutuusin. So, ganito lang naman ako kapag ka nagluluto ng aming food for everyday. Uh, kadalasan kung ano yung lunch, yun na rin yung dinner. Yan, lagyan natin ng patis. Konti lang kasi nga may lasa na yung ating corned beef. So, lagyan din natin ng paminta. So, yan lang naman yung mga talagang palagi nating nailalagay sa ating mga recipe. So, ginamit ko na yung kamay ko kasi nung minsan tinaktak ko, bumuka yung, yung lalagyan, yon, naparami ang lagay. Kaya kailangan isahod mo na lang sa kamay mo para hindi siya mabumukas. At nang hindi siya umanghang. Siyempre may mga may bata tayo at baka hindi makain. So, ganun lang, isusute lang po natin yan ng mga two minutes. So, in medium heat. So, ayan, lagay na rin natin yung pinagkatasan ng ating tomato seeds. So, yun. Diba? Napakadali lang. O, yan, naka two minutes na agad, diba? So, after two minutes, ede, siguro ano lang to, itong dish na to is um, eight to ten minutes. Kasi luto na yung corned beef, diba? So, parang ano na lang, uh, I-incorporate mo na lang yung gulay sa kanya, yung aromatics, tas yung gulay. Eh, yung gulay, madali lang din naman maluto, di ba? Maganda pa nga yan, crunchy-crunchy eh. So, yun yung ating napa cabbage or pechay bagyo kung tawagin. So, ayan ang pagkakat natin. From, from the bottom, yung pinakamatigas na part, tanggalin mo yung puwet. Tapos yun, from there, chop mo na lang ng ganong ka-slice. Ganon ka, kakapal. Parang half inch yata yun. Hanggang sa makarating ka sa dulo, yung ma-, madahon. So, yan, pinagsabay-sabay ko na sila. Uh, unti-unti lang ang paglagay. Pagka nag-wilt na, tsaka mo na lang dagdagan uli ng, ano, ng gulay. Yan, gradual lang. Pwede mong ilakas yung, ano, yung apoy mo pagka ganyan, para talagang mabilis siyang maluto. Yun, so, yun yung mga iisipin mo habang nagluluto ka, kung kailan mo ilalakas yung apoy, kung kailan mo hihinaan. So, napakadali lang magluto kung tutuusin. Basta para ka lang ano niyan, nag, nagda-drive. Alam mo kung kailan mo tatapakan yung gasolina, kung kailan mo tatapakan yung preno, ganon. So, siguro, hindi naman, hindi naman sa pag-ano, ah, tamad ka na lang kung hindi ka marunong magluto. Sa dami ng mga cooking, ano, eh, baka katamaran na lang yan, sis. So, kung tamad, eh, umorder na lang. So, kasi kasi, iba naman kasi, iba pa rin kasi pagkalutong bahay, di ba? Nakakamura ka na, sigurado ka pang malinis. Siyempre, ikaw yung nag-prepare eh, di ba? So, kung marami kang pera, di wag ka na magluto. Ganun lang po. Ganun lang po kasimple yung ating, ah, di ba? Kung, kung iisipin mo. So, kung maraming datong, so, wag ka na magluto. Mag-order ka na lang. So, itong video na to, skip mo na lang. Sa mga ano na lang to, katulad ko na medyo kailangan magluto sa araw-araw para makatipid. So, ayan na. Naigisa na nga natin. Lagyan din natin ng uh, toyo for the color. Hindi naman kailangan marami. Siguro one tablespoon yan. So, isasaute, saute-saute lang po natin yan. Hanggang sa, uh, siguro mga, kasi kung ma-high heat, mabilis yan maluto. Di ba sa restaurant, high heat, ilang minutes lang, luto na. So, kung gano'n ang peg nyo, pwede naman, mga three to five minutes. Pero kung gusto nyo yung chill-chill lang na pagluluto, pwede nyo siyang i-simmer ng hanggang ten minutes or eight minutes lang, ganyan. Hanggang sa maluto lang yung gulay. Pero kung gusto nyo crunchy-crunchy, five minutes, pwede na yan.
Yon. So, ganun lang kasimple, di ba? So, yung mga nag-aaral, mga beginners dyan na gustong matuto, yan, mga saute-saute, madali lang po. So, magsimula kayo sa mga ganitong klaseng recipe para naman from here, talaga namang matututo na kayo. Diba? Ganun lang naman yung gisa-gisa, sometimes may sabaw. Yun, paggaganahin lang natin yung ating mga imagination para malaman natin kung ano, paano tayo aatake sa ating mga gagawin pagluluto. Paano natin i- isasakatuparan ang ating cooking, ano, uh, tawag dito, cooking, uh, yun na nga, cooking channeling. <laughs> So, ayan. Uh, parang luto na siya, di ba? So, ganun lang kasimple. Kung gusto nyo crunchy-crunchy pa siya, huwag nyo nang patagalin. Pag nakita nyo medyo nag-wilt na, okay na yon. Kasi yung heat na nasa pan nyo, lulutuin pa niya yan eh. So, the, the time na makita nyo medyo ano na siya, nag-wilt, okay na. So, yun na yun. Luto ng ating dish, di ba? Sobrang simple. Sabi ko nga sa'yo, tamad ka na lang kung di mo ito maluluto. So, kung tamad ka, kailangan marami kang pera ha. Para order ka na lang ng order. Ang nakakatuwa lang kasi pagka magluluto ka ng sarili mong ulam, ikaw yung nasusunod, di ba? Oh, alam mo kung ano yung inilagay mo. Unlike yung sa fast food, masarap nga, hindi mo naman alam kung paano. Ganun lang. So, sana natuto po tayo sa ating dish. So, halika na, kain na po tayo. At napakasimple pero masarap, napakasarap na dish. So, thanks for watching everyone. Sana po ay may natutunan po tayo na naman sa ating dish for the day. So, ayan, di ba? Napakasarap tingnan at napakasarap din niyang kainin kasi nga high in fiber kasi nga may mga gulay tayo nilagay. Di ba? Nakaka-healthy na. Ang sarap-sarap pa. So, another dish na pwede natin i-serve sa ating family. Enjoy your dish for today. So, thanks for watching again. And God bless everyone. See you on the next vlog. You know, pag hindi yan umabot ng gabi, magluluto na naman ako. So, paabutin natin hanggang gabi. Para hindi na tayo magluluto. Bye!